Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mahigit one point two million na katao apektado ng Bagyong Crising at habagat. Tulong umabot na sa fifty-three million pesos. Key missions ng Talisman Sabre twenty twenty-five sa Australia na pagtapusan ng Philippine Air Force. Libreng sakay inihatid ng Philippine Coast Guard sa mga stranded na pasahero sa N C R.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumalo na sa mahigit one point two milyon na katao o three hundred sixty-seven thousand na mga pamilya ang apektado ng pananalasa ng Bagyong Crising at walang humpay na ulan mula sa habagat, ayon sa pinakahuling ulat ng Department of Social Welfare and Development o D S W D nitong Lunes ng gabi. Sakop ng kalamidad ang two thousand nineteen na mga barangay sa sixteen regions, kabilang ang Metro Manila, Luzon, Visayas at Mindanao. Mahigit fifteen thousand ang kasalukuyang nasa evacuation centers, habang higit seventy-one thousand ang tinutulungan sa labas ng mga ito. Aabot na sa fifty-three million pesos ang naipamahaging tulong gaya ng pagkain, hygiene kits at non-food items. Patuloy ang red alert status ng D S W D upang matutukan ang mga lugar na lubhang nasalanta. Samantala, iniutos ni Secretary Rex Gatchalian na tutukan din ang mga stranded sa mga pantalan habang may banta pa ng sama ng panahon. Limang nasawi at pitong nawawala ang naitala sa pag-ulan at pagbaha dulot ng Crising at habagat. Dalawang low-pressure area ang binabantayan ngayon ng PAGASA. Matagumpay na nagtapos ang Philippine Air Force o P A F sa kanilang observer participation sa tatlong pangunahing bahagi ng Exercise Talisman Sabre twenty twenty-five na ginanap mula July twelve hanggang twenty sa iba't ibang lugar sa Australia. Kabilang sa sinaksihan ng P A F personnel ang live fire exercise, information operations at public affairs activities. Dito ay nakakuha sila ng mahalagang kaalaman sa Integrated Air and Missile Defense at Coalition Level Information Planning. Kasama ang mga kaalyadong bansa gaya ng Australia, Estados Unidos, Japan, South Korea at Singapore, pinalalim ng P A F ang kanilang interoperability at kaalaman sa multi-domain operations. Ayon sa Air Force, ang partisipasyon ay bahagi ng kanilang layunin na maging isang future-ready Air Force na handang makipag-operate sa mga komplikadong multinational na misyon. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang ibang unit ng A F P sa pagsali sa mga aktibidad ng Talisman Sabre kasama ang labing siyam na allied at partner nations. Nagpakalat ng mga sasakyan ang Philippine Coast Guard kahapon, July twenty-one, para magpaabot ng libreng sakay para sa mga commuter na na-stranded dahil sa walang tigil na ulan na dulot ng Bagyong Crising at habagat.
Ang inisyatibang ito ay tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang matiyak ang kaligtasan at kaginhawahan ng mga mamamayan sa gitna ng masamang panahon. Nagbigay serbisyo ang dalawang multipurpose vehicles, dalawang P C G buses, dalawang coasters, dalawang boom trucks, dalawang M thirty-five trucks at isang ambulance. Saklaw ng libreng biyahe ang mga rutang Quiapo-Angono, Quiapo Fairview at Lawton Alabang. Katuwang ng P C G sa inisyatibong ito ang Department of Transportation at P P A at tiniyak nila na patuloy ang serbisyo habang nagpapatuloy ang masamang lagay ng panahon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.